Maaga nga kaming bumangon ni Jinea dahil alas 7 pa lang ng umaga, may tumawag nga sa akin na bago magtanghali, pupunta yung mag install ng aircon. Alas 9 nga ng umaga, nag-prepare na rin kami. Yung kaibigan kasi ni Jeff at saka ni Jinea, tumawag nga sa kanila. Pagkatapos daw ng klase nila sa school, dito nga raw sila didiretso para kumain nga ng biryani. Sabi ko nga kay Jinea, maaga na nga lang nga din kaming mag-prepare ngayon. Total naman, may inaantay nga kaming tao. Pupunta nga dito sa store para nga sa aircon. Maya-maya nga dumating na rin nga yung mga kaibigan nga ni Jeff. Itong mga to nga lagi nga nandito to, lalo na nga kapag kagabi kasi parang naging tambayan na rin nga nila tong shop nga namin. Alas 12 na nga ng tanghali, wala pa nga yung mga inaantay ko. At nung time nga na to, ang dami ngang nagda-dine in, kaya sabi ko nga kapag ka dumating nga yung mag install, medyo mahihirapan. Kasi nga ang dami na nga naming customer. Mga mag-aalauna nga tumawag nga sa akin yung mag install. Nagsabi nga siya sa akin na medyo malilate daw sila kasi nga nasa Manila nga sila gumagawa at hindi pa nga daw tapos. Pagkatapos nga doon, saka pa nga lang nga daw sila makakapunta dito para gumawa. Pagdating nga nila Geraldine dito, dala nga nila yung pusa naming si Molly. Tuwang-tuwa nga ako kasi nga ang tagal ko na nga hindi nakikita nga tong pusa nga na to.
Namasyal si Molly namin, oh. Namasyal yung Molly namin. Molly, Molly, Molly! Laki-laki na ni Molly. Laki-laki niya na.
Alas 3 na nga ng hapon nakarating yung mag install nga dito. Pero hindi nga siya nakabit kasi yung balak sana naming pagkakabitan, mahaba yung hose na ilalagay kaya medyo pricey siya. Ididikit sana namin siya dun sa unang aircon. Kaya nagbago nga siya ng paglalagyan. So yun doon namin nga siya ikakabit sa pinaka-corner. At kailangan ko bang ipagawa kay Carlos yun para nga sa pagkakabitan. So yun nga, meron na naman kaming idadagdag sa menu namin na snack. At dumating na nga yung gagamitin namin para doon. Ini-unbox na nga rin siya ni Geraldine. Pinapa-edit ko na rin nga si Jinea para nga sa bago naming menu kasi nga may mga bago nga kami sa menu list namin na hindi pa nga nakalagay dun sa menu board namin. Yung mga teacher nga ng mga taga Maranatha School, naging tambayan na rin nga nila yung shop nga namin after nga ng work nila. Itong gabi nga napuno na naman nga kami ng mga estudyante. Galing nga si Jinea sa labas, may mga gusto pa nga sanang mag-dine in. Kaya lang hindi na rin nga sila tumuloy kasi wala na rin mapupwestuhan para nga makaupo. Nung time nga na to, yung estudyante nga ng taga UP side, birthday nga niya kaya kinantahan nga namin siya. So yun, dahil nga estudyante to at karamihan nga ng mga kasama niya ay estudyante din, kaya sobrang ingay nga namin dito. Hindi naman din sila inabot nga ng isang oras dito kasi itong ganitong time din talaga yung na mga umaakyat nga dito para nga mag-dine in. Siguro alam din naman nila na kailangan din na may mapupwestuhan nga yung iba. Mga alas 9 nga ng gabi, si Carlos naman nagsimula na nga siyang magsukat dun sa paglalagyan nga ng aircon. Wala na nga masyadong tao kaya nakakagalaw na rin nga siya dun sa paggagawaan nga niya. So yun nga, habang gumagawa nga si Carlos, tinanong ko nga yung mag install kung tama ba yung ginagawa. Sa Viber na nga lang nga din kami nag-usap para makapag-send din na nga ng pictures. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!